Dahil isinailalim ng Metro Manila at ilang karatig probinsya sa yellow rainfall warning ng PAGASA, asahan po ang malakas na pag-ulan sa mga pangunahing kalsada sa kamaynilaan. Alamin natin ang sitwasyon ngayon kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Dayan, nagpapatuloy ang buhos ng ulan sa malaking bahagi ng Metro Manila. Kasabay niyan, ilang aksidente sa daan ang naitala ng M M D A. Basa at madulas sa mga kalsada sa Metro Manila dahil sa maagang pagbuhos ng ulan ngayong umaga. Kaya naman ilang aksidente ang naitala. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority, M M D A, bandang five sixteen A M, isang road crash incident ang nangyari sa Quezon Avenue corner Scott Albano westbound, kung saan sangkot ang isang S U V na naokupa ang isang lane. Bandang five forty-nine A M, isa pang road crash incident ang naganap sa EDSA Aurora Service Road northbound, kung saan sangkot naman ang isang closed van na naokupa rin ang isang lane. Samantala, bandang five forty A M, isang truck ang nagkaroon ng mechanical problem sa Katipunan Escalier southbound. Isa pang truck ang nagkaroon ng mechanical problem bandang five forty-four A M bago makarating ng Mindanao Avenue, Congressional northbound. Agad na rumisponde ang mga M M D A traffic enforcer sa mga nasabing insidente upang hindi tuluyang maapektuhan ang daloy ng trapiko. Pinapayuhan ng mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho. Maigi kung i-check ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire at ang sarili bago bumiyahe. Dayan, sa lagay ng uh, trapiko, mabilis pa ang uh, usad ng mga sakyan sa north at southbound lane ng EDSA Quezon Avenue. Paalala naman sa ating mga motorista, ngayong uh, Huwebes, bawal ang mga plaka ng tatapos sa numerong seven at eight mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo dyan, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.